Sharer po nating muli.
Alam mo, magandang sharing yan.
Oo.
Pakinggan po natin mabuti.
Mula po sa Cavite City.
Tawagin natin si Brother Dominic Mahinay.
Ayun, mahina yan.
Mahinay ba to?
Oo, tingnan natin.
Hallelujah! Purihin natin ang malakas ang ating dakilang Yahweh El Shaddai. Magandang umaga po, Yahweh El Shaddai, sa ating dakilang El Shaddai at sa kay Brother Mike, kay Sister Belen. At ang akin pong isi-share, yung nangyari po sa akin noong 2005 up to 2019 po. Nang ako po ay tumulak patungo po sa Saudi Arabia, nag-apply po ko bilang isang florist, flower arranger po. Pinagpala rin po ako ng Panginoon at nakatagpo ng isang employer po. Subalit, ang sweldo ko po na halagang 2,500 riyals ay hindi po sapat po sa aking pamilya. Dahil po wala pong mga trabaho ang aking mga kapatid, ako po ang breadwinner sa aming pamilya at sakitin pa po ang aking nanay. Kaya po nagtagal po ako ng ilang taon, 10 taon po, diniretso ko po hindi ako umuwi ng Pilipinas. At bago po ako tumulak ng Saudi Arabia, dumaan po ako kay Brother Mike sa Cuneta Astrodome ng June 25, 2005, pinapray over ko po yung aking passport kay Brother Mike na ang sabi niya, may visa na yung passport mo. At ano ang gagawin mo sa Saudi Arabia? Sabi ko, magtatrabaho po ako para sa aking pamilya. At sabi ko, Brother Mike, pwede pa po bang hatiin ko ang aking sahod sa aking pamilya? Sa nanay ko at sa akin, sabi niya, ibigay mo ng buong buo ang sahod mo doon sa magulang mo. Tadtarin ka man ng pinong-pino, magulang mo pa rin yun. Kaya po mga kapatid, tumagal po ko sa Saudi Arabia ng ilang taon po mga kapatid. At sa akin pong pagtagal sa Saudi Arabia po sa Riyadh, ay nagpalipat po ko bilang isang masahista sa spa center mga kapatid. At tumaas po ang aking sahod, subalit doon po ko naranasan ang kalbaryo ng aking buhay. Nang ako'y pumasok na po bilang isang masahista, 15 Arabo po ang aking minamasahe kada isang araw po. Pero po natutok po akong ibenta ang aking katawan dahil po sa kagustuhan kong kumita ng limpak-limpak na pera na riyals upang ipadala ko po sa aking pamilya at sa aking nanay na may karamdaman na hindi kayang suportahan ng aking mga kapatid. Kaya po, ilang Arabo po, araw-araw, 10 Arabo po, mga kapatid, ang gumagamit sa aking katawan at natuto po akong uminom ng mga pills para maging babae at upang kumita ng malaking pera at ipabenta ko po yung aking sarili sa mga Arabo po. Mga kapatid, ang sakit-sakit po nangyari sa aking buhay. Kaya po salamat sa Panginoon, sa dami-dami ng kinita ko po noon sa Saudi Arabia, pinauwi po ako ng Panginoon ng walang-wala, inalis niya po ko sa spa dahil po sa aking pinaggagawa po na lagi po akong nakikipag-sex sa Arabo po, 10 Arabo po ang aking ginagamit ang aking katawan. Kaya po mga kapatid, siguro po hindi po kalooban ng Diyos na ako po ay manatili sa spa center. Pinauwi niya po ako ng walang-wala po dito po. May 11, 2019, bagsak po ang aking buhay. Wala po akong kinita, wala po akong pera, yung aking pong mga bahay, yung aking pong negosyo sa Cavite City na karinderya at sari-sari store at mga gamit na pinadala ko sa bansang Pilipinas ay wala po, bagsak po, zero po ako. Kaya nagalit po ako kay Brother Mike. Brother Mike, patawarin mo ko. Sumama ang loob ko sa iyo dahil ang sabi mo sa akin, ibigay ko ang lahat ng aking sahod sa aking pamilya. Pagdating ko po dito, walang-wala po ko, tinakwil po ako ng pamilya ko, hindi po ako binigyan ng tulong na para ako ay mabuhay at makaahon sa aking kinasadlakang paghihirap. Kaya po mga kapatid, salamat sa Panginoon sapagkat may Diyos na buhay na aking pinaglilingkuran dahil ako kanyang dating lingkod. Noong 1994, ako po ay naglingkod bilang isang coordinator sa St. Peter Parish Chapter. Kaya po, yun po ang pinanghawakan ko po na ang Panginoon ang siyang tutulong sa akin sa kabila na ako bagsak sa pinansyal at sa material na bagay. Pinagkalooban niya ako ng lakas ng loob. Binigyan niya ako ng tapang upang harapin ang kahirapan, ang karamdaman sa aking buhay nararanasan po. Kaya purihin ng Panginoon, ito po ko ngayon, pinagaling ng Panginoon at pinatayo dito sa lugar ng Amvel Business Park upang ipagsigawan na ang ating dakilang El Shaddai ay buhay, ay buhay at nagbibigay ng kalakasan at nagbibigay ng kagalingan. Pangalawa po mga kapatid, ang aking pong isi-share yung lola ko po na COVID, ngayon po ay kinuha na ng Panginoon. Salamat sa Panginoon at nakaraos po kami sa kanyang pong pagkamatay at nakabayad po kami ng serbisyo. At ngayon po mga kapatid, inaalay ko ang aking sarili muli na kung ako man ay bibigyan ng kalooban ng Diyos ng visa mula sa Saudi Arabia ulit, ako'y babalik, hindi na po masahista, kung hindi po flower arranger po na nagkakahalaga po ng 2,800 riyals. Yun po ang magiging sahod ko kung loloobin po ng ating dakilang Yahweh El Shaddai. Kaya po Brother Mike, humihingi po ako ng patawad sa iyo, patawarin mo sana ako. At alam ko po na hindi na ako makakapagtanong sa iyo dahil hindi ka na makapagsalita ng Na makausap kita ng maayos, pero alam ko kahit hindi, kahit kautal-utal, ay pinagpapala ako ng Panginoon dahil alam kong napakalakas ng karisma mo sa mga tao na binigay sa iyo ng ating dakilang Yahweh El Shaddai. Bigyan ka pa ng mahabang buhay, magandang kalusugan, at ibinabalik ko ang lahat ng papurit pasalamat sa ating dakilang Yahweh El Shaddai. To God be the glory in Jesus' name. Amen and amen.
Amen!
Amen!
Hallelujah! Ayan.
Purihin ang Panginoon.
Makulay ang kanyang buhay.
Oo.
Brother.